Uh, gulaan nyo kung anong laman nito, kaldero. Ito, makikipag-espadahan tayo dito bago natin lutuin. Ayan mga ka-vlog. Oo, lumalaban-laban ka, nakakagulat ka ha. Nakakagulat. Ayan, sinipit na ako nito. Yan ang lulutuin natin, alimango. Grabe, oh, galit na galit oh. Talagang ayaw bitawan tong kutsara oh. Sige, makipagbuno ka sa akin. Miya-miya, luto ka na. Ikaw ang kakainin namin. Ang tapang mo ha. Isa lang ang galamay mo. Wala namang iyong isa ha. Aba, ayaw talagang bumitaw ha. Ayaw bumitaw. Ayun, nakabitaw ka din ha. Oh, laban, laban lang. Tuktukan kita. Ayan. Sa mukha ni V P Sara, kailangan tuktukan. Hmm. Pag natuktukan mo, oh, edi titino. O, tumino, ayaw nang makipaglaban. Tuktok lang pala katapat ng V P Sara para tumino. Like, share, and follow nyo lang mga ka-vlog.